Mam ma Max po mama no Maxin magalaw na pa no ma yes. shout out po naman po shout out to Shoutout. dito pa lang dito pala sila mam ma Maxin ano daw ah yung anak ni yung artista <laughs> kapag pa picture ako to Solid. Ganda pala niya sa personal, grabe. Pero well, iba yung itsura niya sa ano, iba yung itsura niya sa TV. Mas maganda siya dito. Mamaxin. Shout out. Anak ni Francis Magalona. Ha? Tama ba? Ayun. Ah, tama Magalona. Ayun. Maxin Magalona. Akala ko kung sinong... Ay, ipumasok tuloy pumasok ito okay. po screenshot ko pala ito saglit lang ito na ito saglit lang ha screenshot ko lang ayano ano saglit saglit ah paano ba ito